Mga minamahal ng viewers, binili po natin yan. nine hundred seventy. two point seven kilos. Hindi ko na na-video kanina pag yung binili ko dun sa ano, pinadeliver ko sa ano, taga Australia. Eh, nagalaw pa oh. Nagalaw pa yung ano niya oh. Oh, hasang oh. Oh, nagalaw pa yung hasang niya. Hmm. Hmm. Pang-ulam-ulam lang yan, i-stock ko lang sa rep. Pang-ulam-ulam lang isang linggo. Maya, maya. Ay, ano, lapu-lapu. Lapu-lapong puti. Hmm. Hindi ko na na-video nung binili ko, pinadeliver ko rito. Ngayon, hiwa-hiway natin yan. Nakaliskisan ko na, buhay pa oh. <laughs> Kaliskisan na yan, buhay pa. <laughs> Hello. Oh. Tuloy natin ang ulo. Mga kawambo. Tuloy natin to. First time ko nito nag kukusin ng isda. Ng ganito kalaki. Dati, pag nagpapadeliver ako nito, nagkukusin nito, yung naghatid. Ngayon yung asawa naghatid. Babae. Huli sa Australia to. Nauhan. Shout out sa nakahuli nito. Ito na. Tadtad ko na yung isdang binili ko sa'yo. First time ko nagtadtad dito eh. Diba? Tigas. Diba sa dito, eksperto rito.
Eksperto magkusin ito. Mm. Right. Tama ba to? Kaya na pong mag-comment ang uh, kong viewers. <laughs> Tama ba itong pagkukusin natin? Okay. Tapos, ito natin ang oh, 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 makakagat pa. <laughs> Ulo. Alam ko, binibak to rito. Ganyan nga ba? Okay, ano? So, yung ulo. Tapos, bibitukahan ba to? Nice, bituka. Ang taba. Oh, taba niya oh. Ano ba masarap na luto nito? Hmm. Hmm. Ito ang bituka niya. Sarap yan. Tapos, hiwag-hiwagin natin ng ganito. Kung panarili naman to. Hindi naman ito pambenta. Kaya tama na yung hiwang ganyan. Mm. Mm. Parang karne na style yan. Mm. <laughs> Alright. Mm. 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 Ay, siya. Basta yan. Mm. Mm. Para na kayo mag-comment sa aking paghiwa. Mm. Ay, naku. Parang karne na yan, oh. Mm. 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 Parang karne na. Mm. Mm. Ano lang yan. Mm. Okay.
Mm. Oh. Wala. Hindi sure ball. Mm. Ayos na yan. Lagyan natin ngayon dito. Mm. Lapo.
Hindi ba pulutan?
Ha? <laughs> Pangulam.
Alam, humingi ako na Pero lumalumang extension.
Ha? Sige, oh, walang problema.
Gagamitin ko pa extension.
Mm, nagiinom ka pa ba?
Hindi na.
Hindi na.
Joke lang kita.
<laughs>
Hindi na. Bawal, nagbawal sa akin ng doktor.
Ah, tagal na, di ba?
Oo.
Bago pa ako nag-abroad.
Kala ko meron sa kan. Ah, nagbigay pa ng date sir eh.
Ay, oo nga.
Eh, mandaron.
Kumakain ka ganyan.
Oo.
<laughs>
Oh, sarap niya ng ano, anong luto dyan?
Mga sigang o ano.
Yung sinigang, oo ko.
Pang stock ulam.
Sarap niyang sinigang. Saan galing tubig mo yan?
Diyan, kapitbahay.
Hmm.
Wala akong experience mag-ano nito.
Sige, biyakin mo lang ng biyakin.
Kaya nga.
Tumawag ka lang alam pagka ano.
Pag kumpleto na?
Oo.
Hindi, bukas yan. Ha?
O sige, ako pa pagka ano.
Hmm, bibilin ko lang ngayon sa Calapan yan.
Oo.
Oh.
Yung molding ha, sabi ko sa'yo.
Ha?
Molding yung lalagyan ng wire bang parang may lock.
Molding yung medyo mahaba yon.
Di ba meron ka pa dala doon maliliit? Ay, putol-putol yun, pangit yun.
Ano?
Medyo mataba na konti yung pabibili kong molding.
Nakalagay ka doon?
Oo, may uno yata yun.
Molding?
Oo.
Oo, molding.
Hmm. Alam na yun doon pag sinabi ko?
Oo. Oo.
Sabi mo kay Dulpo, kay Dulpo?
Merong ma, ano, merong manip, maliit nun eh.
Hmm.
Ay yung makapal-kapal na.
Hmm, okay.
Para kahit sila laman ay pwede.
Kay, ah, kung bilhin kay Rodolfo?
Oo. Hindi ni sa kon na meron siyang kapatid dito sa kon eh.
Sa
Merong anak yan dyan sa Lalod.
Lalo?
Yung New Light.
New Lights?
Oo, sa Rodolfo din yun.
Malapit kay Herrera din?
Ha?
Kay Herrera?
Sa Lalod dito sa may ano, tapat niya. Tapat ng ng gasolinahan ng katapat nun.
Hmm. Pagtanong ko na lang doon.
Tapat ni na ano doon. Panaligan. Mandaro ng Beltronic. New Light.
Kay Herrera ng mga City Mart yan?
Hindi, malayo yun.
Ako hindi.
Nauna pa yun.
Sa Lalod eh.
Ah, banda rito sa ano, bangko ng ano.
Oo, Lalod.
Hmm, sa Lalod, oh.
New Lights. Sa Rodolfo din yun.
Doon sa may New City.
Ah.
Lalod.
Commute ako, eh, balik ko motor eh.
Lagpas pa ng
Ay lang. Ay di, mag-commute nga yata eh, mahaba yung ano ha, yung molding. Otso yata ang haba nun.
Hmm. Kinse?
Otso yata, otso ang isang haba.
Oh yeah, yung pinapasukan ng wire.
Oo.
Oo.
Meron dyan ah.
Marami kayo.
Eh, putol-putol pa yun.
Oo nga, wag na.
Pangit yun.
Pang ano lang, pang listaso lang.
Kaya, tawag ka, Alan. Ano nakalong?
O sige, Kuya Nestor, oh. Maraming salamat.
Ba't nakakalong ari pusa?
Magulo.
Makulit yan.
Ito may lahi.
Doon pupunta sa bahay. Wala.
Lahing askal yun. <laughs> Oh.
Pusakal.
<laughs> Hmm.
Nakakalmit kayo.
Video pala yung pakana mong yan.
Ha?
Ba't nasa ulanan?
Hindi. Kakalabas lang yan. Nilinis yung ilalim.
Nakakalmot eh. Apa na nakalan?
Sige, oh. Nagpapakabit tayo ng isolasyon sa ng bahay. Yung bahay ko. Wala, magulo pa. Kaya na mag-commit dito sa mga tadtad kong to. Parang karne ng baboy, baboy style.
Lagyan natin ng saluyot.
Oh.
Uy, may ugbog muna pala. May sitaw pa nga dun eh.
Oo nga.
May sabaw pa.
Pangulam lang namin to.
Uhaw ako.
Para na kayo mag-comment mga minamahal kong viewers sa aking pagtadtad tadtad na ito. Oh. Panarili naman to, hindi naman ito <laughs> pambenta. Hmm. Okay. Ayan. Sisya na ba tayo? Tayo pawisin tayo. Wala tayo sa Saudi ngayon. Nandito tayo sa lugar ko. Cellphone ko, talsi ka na oh. Hmm. Ayos na yan. Okay. Ito, ilalagay natin sa Tupperware at ilalagay sa rep pang stock. Araw-araw, luluto ng konti. Yan lang, minamahal kong viewers. Hanggang dito na lang po ang video na to. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Bye-bye!